Korean exorcism movie tungkol sa isang tatay na gagawin ang lahat para mailigtas yung anak niyang sinapian. Susundan natin dito ang isang doktor na inoperahan sa puso yung anak niya para gumaling ito. Ayun nga lang, imbes na gumaling, dito na nga nagsimulang magbago yung anak niya at mas lalala pa nga ito nang masapian nga to ng isang demonyo. Sa kasamaang palad, binawian nga ng buhay yung anak niya at sa burol nga nito, dito na nga magsisimula yung lahat ng gulo. Dito na nga magugulat yung tatay nang marinig niya yung boses ng anak niya na parang humihingi nga ng tulong habang nakaburol ito. Kaya naman sa mga susunod na oras, dito na nga niya gagawin ang lahat para makuha nga yung anak niya at mabuhay nga ulit ito bago pa nga mahuli ang lahat. At dito na nga rin darating yung isang pare na tutulong para malabanan nga yung demonyo at matulungan yung tatay na ito na mailigtas nga yung anak niya bago pa ito tuluyang makremate. Title ng movie, Devil's Stay. I love the premise of the film pero siguro poor writing lang din talaga. As a fan ng Korean series na Money War, sobrang nostalgic na makita ko ulit tong artista na to. I'm just happy na sa industry na maraming nakakancel, nandito pa rin siya. Balik tayo doon sa may movie, ako kasi hindi ako fan ng mga sapi-sapi or exorcism movies unless maganda talaga yung story. Kaya ako to pinanood kasi interesting nga yung story na sinapian nga yung isang anak, binawian nga ng buhay, tapos sa may burol, iisipin ng tatay na buhay pa rin yung anak niya. Like doon pa lang aabangan mo na eh, kumbaga bakit nga ba sinapian yung anak niya, paano nga ba mabubuhay ulit, tsaka anong gagawin ng tatay para mailigtas nga lang yung anak niya. Interesting din yung premise na nasa burulan sila tapos ganito nga yung mga nangyayari kasi ramdam mo nga yung pressure and panic doon sa may tatay kasi nga baka buhay pa yung anak niya eh, tapos baka makremate nga ng buhay. I mean, the film had the right pieces naman eh, pero parang hindi lang talaga nila nagamit or naikonekta ng maayos. The acting was okay, the visuals and cinematography naman, goods naman as always sa mga Korean films, pero yung story lang talaga eh. The film tried a lot of things and ang dami nga nilang pinasok doon sa may kwento to the point na sobrang convoluted na nga ng story. Kumbaga simple na nga lang yung premise ng film but they tried so hard to make it mysterious na may twist and all na sobrang unnecessary and mas nagpagulo nga lang doon sa simpleng kwentong kinukwento nila. I also didn't appreciate the pacing na hindi consistent yung emotional beats and rhythm nga ng story na para siyang patalon-talon na ang hirap sundan, and for me, wala masyadong kakapitan doon sa may story. Hindi naipakilala na maayos yung tatay, hindi na-establish yung relationship niya doon sa may anak niya, and yung sa pare, hindi ko naramdaman yung connection niya doon sa may story, at marami pang iba nga. Siguro if mas maayos lang yung introduction ng mga characters and also yung pagkakatahi-tahi ng mga scenes, lalo na yung mga tension ng film, siguro mas okay yung kinalabasan nito eh. Pero ayun, appreciate ko naman din yung reveal kung bakit nga ba ito nangyayari, kanino nga ba galing yung puso niya, pero for me, it came out of nowhere na sana nga mas maayos na lang na ipasok sa may story kasi maganda naman eh. Kaso ayun nga, hindi siya maganda yung pagkakakwento ba. I'll give credit where it's due naman and for me, medyo na tied up naman ito yung story on that part kasi nga may ginawang kasalanan nga yung tatay, tapos yung anak nga yung nag-suffer, and in the end, naparusahan din naman yung tatay doon sa may dulo, doon nga sa masamang ginawa niya. Pero sana nga lang din, pati yung kaibigan niyang doktor, Naparusahan din para mas satisfying lang talaga yung dulo. So yan, again, ang title na to ay Devil's Stay and ang torta rating ko for this ay 5 out of 10. So 50-50 lang talaga ako dito. Yun lang. Thank you.